Ding eh. Hey!
Inaabangan ko yung kukuhanan ko na ano eh.
Ito, inaabangan mo. Oh, sasend ko din sa'yo to.
Yung ang tawag dito, yung pinaka-gown. Wala pang nagaganon eh, yung picture taking. Pero underwater.
Ay, naka-gown talaga.
Oo, mga free diver naman. Tapos naka ano rin siya, naka-suit. Tapos dun sila sa ilalim.
Yamo.
Akala mo nakalutang sila sa ilalim. Oo. Tapos background yung coral, so kaya yung shipwreck. Ganda nun, sir.
Oo nga eh.
Nagaturo ako ng ano eh, ng free diving.
Mm. Ilang taon na?
Pag wala akong tour na ganito.
Ilang taon ka na nagtuturo ng freediving?
Ano pa lang sir, bago pa lang. Kasi dati wala akong proper training.
Oo.
Ngayon naka-training na ako. May certificate ako na saka standard yung pagtuturo ko na ano. Yung instead na matagal na panahon bago nyo makuha, mas mapapadali kasi yung tinuturo ko na aralan ng mga dalubhasa.
Oo.
Pinasa sa akin, pinapasa ko rin nila. As service over.
Hey! Hi! Hi, babe!
Kano buko dito? Kaya magkano buko?
Ay, yun, dalawa. Dalawa nga, te.
50 na lang isa te. Dalawa kukunin namin. Ha? Thank you.
Baby.
Yung may laman te sa akin.
Pampabuo ng baby. Maganda daw po yan eh. Baby, hawakan mo nga to. Kunin ko.
Naka-record. Te, may laman nate ah. May laman yan. Yan. Ganda.
Ito po, maestro po.
Oo.
Salamat. Nakabuo kami, babalikan talaga kita. Dahil sa buko mo. Buko ka ba?
Kakabuyan.
Nakabuo kami ng buko.
Babe, nagbubuko daw sila.
Bitakte. Ganda ng tirahan mo di. <coughs> No, babe? Presko, no? May ano kayo, kutsara?
Ito rin, te. Thank you.